Kulang pa sa taas.
Ba't ba't ba pag ganyan mo dati sinisiro ya?
Diyan nakikita magaling bumaril.
Ganun ba?
Sinisiro ng walang di nakakabit. Oh, kulang sa up. Siguro mga three inches pa.
Ay, kaya mo ginaganyan para di ka mahirapan sa pag-ano na.
Ah, nahirapan akong kunin eh.
Nahirapan.
Kaya pagbabala, nahirapan din ako eh.
<laughs> Nakaharang eh na.
Diyan, diyan nalalaman ng magagaling sa baril.
Okay na.
Ay, sumunod daw. Go! Ako sumunod na scope. Kaliwete na yung baril na ito. Kaliwete pa ipihitan.
Pangkalawete, kalawete talaga yan.
Hmm.
Okay na.
Lalap natin. Nakatabi, bakal na yung set. Bibirahin ko.
Alin? Ay, okay na? Bibili mo na?
Teka na, teka na. Hindi pa naka zero zero eh.
Sige.
Konti na lang. <laughs> Zero mo. <laughs> Ay ba, boss?
<laughs> Baka kaso eh.
Hindi ko pa sigurado itong pasok ha, pero bibirahin ko na yung target.
Sige, sige. Try, try, try.
Ah!
Aha!
Naku po. Oh. Ganda ng baril ba tsaka scope oh. Mm. Ito yung tinatawag na di, di, di kabit, hindi, hindi.
Tinatago yung scope.
Mm.
Aha!
<laughs> Tara! Uwi ah. Ba't uwi na? <laughs> Zero na yung baril. Oh. Kapitan natin. Iba ang diskarte.
Ibang klase. Wala pa ba ito?
Zero mo, ikaw na mag zero. Zero mo na sakto. Ere, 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 ere. Tingnan natin yung tama ng baril na yan. Kung maganda. Ito pong target na to, malaki na to. Ah, maliit, malaki, ma, maliit na, mapakaliit na na to para sa airgun na ginagamit namin. Sige, biray mo tuldok sa gitna. Ere. Oh. Biray mo.
Okay, baba mo. Sige. Ano nangyari?
Doon tayo sa target.
Sige, boss, malaki. Malaki, malaki muna.
Left to right.
Wow. Kanina ay sumunod eh. Napalitan natin ng mount. Oh, gumanda.
Ano yung sinasabi na sa competition? Pag pangalawa na? Second target ba? Hindi yung sinasabi ulit. Dead.
Sentro-sentro yun ay kalapak na. Ganda, tama. Ilang putok na yun? Hindi pa nagkarga ka, nagkarga ka ano?
Lima.
Alright. Ayos. Ano, okay ba, boss?
Palag.